Gisa, gisa, gisado. Ayan, oyster. Kaya kunti lang yung nilagay ko kanina. Kasi nilagay ko ng oyster. Titikman natin yung ating niluto. Yo, what's up mga kaidol? Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At yan mga kaidol, kakarating ko lang galing ng trabaho. So, nag-text si Love sa akin na may overtime daw sila. Kaya, yun, ako lang mag-isa dito. So, magluluto siguro ako ng ulam namin kasi maya pa yun maka-uwi si Love. So, time check tayo mga kaidol. 6:20 pa ng gabi. At makarating yun si Love mamaya. Alas 8 na ng gabi. So, gagawin natin, tayo ang magluluto ng ulam at saka magsaing tayo. Alright. So, kunin natin yung meron akong pinalabas kaninang umaga dito na yung karneng maninipis. Tapos lalagyan ko lang siguro yan ng itong may aspa. Ayan, aspa at saka carrots. Ayan. May carrots dito. Pero meron pang carrots dito sa may baba siguro. Ayan, ito ilagay natin. Carrots at saka isari-sari na lang natin na gulay. Lagyan natin ng piman. Ayan. So, para may ulam tayo. Ayan. So, ayan. Tapos, kuha tayo ng sibuyas na, uy, ang lalaki ng sibuyas. Ayan. Balik kalahati lang yung gagamitin natin. Tapos, yung ahos. Ayan. Ayan yung ating lulutuin na ulam.
Yan, bale isang carrots lang gamitin natin. Oh.
Tapos na tayong maggayat ng ating mga ingredients. Yan, may carrots, piman, saka aspa. Tapos may karne tayo na manipis. Tapos yan, sibuyas at saka ahos. So, umpisa na natin ang pagluluto para pagdating ni Love, tapos na tayo magluto. Kunin natin yung kawali dito. Wow! Yan, oh. Yan, kawali. Siyempre, ano natin ng tubig para malinis yan. Oh. Alright. Tapos, lagay natin dito. Oh. Ayan, painitin na muna natin. Tapos, lagyan natin ng mantika. Siyempre, olive oil tayo. Alright. Lagyan natin ng olive oil, konti lang. Yan. Tapos, ang mahiwagang sandok. Yan, lakasan na natin para ano, para mabilis mag-init yung ating kawali. Tapos pahinaan, sabay lunod ng lamas. Gisa-gisa, gisado. Gisa-gisa ng lamas. Shout out sa mga solid ka-idol natin dyan. Yan. Sa mga solid na sumusuporta. Mega love shout out sa inyong lahat. Siyempre, palakasan natin ang apoy. Yan. Yan, lagay natin yung sibuyas. Mabilis ang luto to. Ito'y luto na pacham. Pacham lang to ha. Hindi talaga ako cooker, pero pinipilit kong magluto para meron kaming ulam. Pag sino yung unang makarating dito sa bahay, yun ang magluluto ng ulam. Kasi si Love kasi may overtime, kaya tayo ang magluto ngayon. So, yan. Mikos-mikos. Mikos-mikos sa lamas.
Alright. Siyempre, next natin yung karne na manipis. Oh. Ayan. Parang marami yung karne. Inubos ko kasi yung isang ano, nasa styro. Kaya masarap. Ayan, oh. Siyempre, lagyan kagad natin ng paminta. Damihan natin paminta para masarap. Oh. Tapos, kunting asin. Oh. Kunti lang. Kasi mamaya, ulitin natin ang pagtimpla. Huwag muna nating damihan. Baka pagkatapos ng luto natin, maalat, eh, mahirap yun. Yan, mikos-mikos lang muna. Maninipis na karne itong nilagay ko para ano, mabilis lang. Yan, takpan muna natin ng mga isang minuto. Pinaan na natin yung apoy. Yan. Oh, nagsabaw na siya, oh. Nagkusang nagtubig. Yan, masarap. Nagtubig na siya. Oh. Yan. Tapos, ilagay natin tong aspa. Nahugasan ko na to. Ay, may tubig. Dapat kamayin. Oops. Lagyan natin ang aspa. Lagay. So, first time nyo itong makikita dito sa channel ko na nagluluto tayo ng aspa na may carrots. So, kumbaga, magic-magic na ulam, pero tingnan lang natin mamaya kung masarapan sila. Uy, may tumalon. Eh, tapon. Ayan. Ayan, aspa. Tapos, takpan natin ulit. Oh. Ayan. Medyo mabango na.
So, lagay natin tong carrots. Ayan. Diba? Ganun lang kabilis magluto ng ulam. Tapos yung piman, maya-maya natin yan ilagay kasi hindi ko naman to palutuin ng maigi kasi bukas ng umaga iinitin pa to. Pangbaon na to. Kami kasi dito pag magluto gabi para pagka kinaumagahan paggising may niluto na, tapos hindi lang palutuin ng maigi ba, para pagka umaga na pag initin doon na siya i final na pagluluto ba sa umaga. So sa gabi ano lang siya, bali parang half cook lang ba. Saka para pagising sa umaga, initin mo na lang yung niluto mong ulam, saka hindi ka na mag yung tawag doon sa atin, yung parang hindi ka na ma-busy ba sa umaga, hindi ka anong busy. So sa Nihongo kasi nasanay na ako sa salitang Nihongo, yung giri-giri na tinatawag nila. Yan. Para pagkagising, initin mo lang, tapos pagkatapos mong initin, ligo ka na. Saka pagkatapos ng ligo, bihis, tapos kain na kami dito. Mga bandang 5:30, kumakain na kami dito sa lamesa. Kasi si Love, pag umaga, maaga kasi yung alis niya dito. Around 6, alis niya siya papunta sa trabaho nila. Tapos ako, 6:40. So, kailangan sabay kami pag umaga kumain. Ayan, tingnan na natin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng... Uy, saan na yun? Wala, wala. Ayun. Ito pala. Ayan, oyster. Kaya kunti lang yung nilagay ko kanina kasi lagyan ko ng oyster para masarap. Wow! Diba? Oyster sauce. Titikman natin yung ating niluto.
Good. Kuhang-kuha ang lasa. Sarap. Piman. Hoy. Yan. Yan. Yan yung nagpapakulay ng buhay. So, bukas na to. Ano, ulitin. Hindi natin palutuin ng maayos para bukas pag init niya, hindi siya malata. So, maya-maya, papatayin ko na yan. Yan, tapos na tayo magluto. So, linisan na natin to. Hugasan na natin yan. Hugas. Para malinis. Magbabanlaw na tayo.
Magsaing tayo. Alright, sakto. Alright, mga kaidol, yan, tapos na tayo magluto. At saka, malinis na din yung ating lababo dito. Nahugasan natin yung ating mga ginamit kanina. At yan, init tayo ng tubig para makapagkape ako. Kasi pagdating ko kanina, hindi ako nagkape. Kasi luto kagad para matapos na kagad. So, natapos tayo magluto 7:30, ayan o, 7:30 ng gabi. So pagkadating ko kanina, luto kagad para maka-relax kagad ba. So yan. At maya maya darating na din yan si Love. So yan, mga kaidol. So siguro mahaba na tong video natin. So salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. Sana ay di kayo magsawang sumuporta. Shout out nga pala sa mga solid ka idol natin dyan. At saka maraming salamat at andyan pa rin kayo kahit simple lang yung ating mga video na ina-upload. Andyan pa rin kayo nanonood sa ating mga video. So sana hindi kayo magsawang sumuporta. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe, Jade Mendero TV. Sana ay nagustuhan nyo ating video ngayon. Hanggang dito na lang, mga kaidol. Mag-ingat kayo palagi. I love you all. God bless you all. Bye-bye.